May day nga gahon katuntanan mga kasi Live kita yung makaroon sa may uh, crossing no ita uh, Acevedo Street, uh, Poblasyon Kalibo. Kasi nga may isang ka uh, aksidente nga naguntad iya makaroon no, nga agahon gina uh, ginaimbulbad uh, ginaimbulbaran doon nga karon nga aksidente ito nga, nga motorsiklo aga uh, tricycle nga, nga mga kasi ag uh, ginasugid nga rong, raik, rong nga tricycle hay uh, raik, nga ginabaybay rong rikel nga kahabaan ita uh, asi Street no agarong motorcyclo rong motorsiklo hay kana sa may uh, bahin ita uh, rikel nga uh, sa may dagan nga rait uh, sing Gabriel no pa iya sa may Magsaysay Park do nga direction it rikel nga motorsiklo So may sakay rong like nga motor nga sa estudyante pero hindi natunda mga kasi ipakita no kaya karon ginaasistiran makaroni tapon ka nga MDRRM o kalibo nga rekal nga isudyante nga medyo nagkalastro tayo mara sanang si Kiba siya uh, uh, possible nga fracture taro nga angkon itry karon no nga istudyante pag tutarasan na sa eskwelahan no di nato ni pakita rin tsura itry karon nga isudyante kaya uh, minor patara A uh, possible fracture sa uh, anak nga may uh, uh, too nga ra no nga sikirong ray karon no nga estudyante aga uh, sa too man nga sikirong gasgas ita -gas, uh, anak kara nga uh, driver no nga tatay si nanar or lolo <manyan> Sir, sin ka halin sir? Ito. Sa... Ito. Oo. Ah, mo taro pa. Cross, siya sa Acevedo. Oo. Tapos na tricycle, sin magaling. Ito. Sa may plaza. Oo, yan. yan. Sa may plaza. Tapos handa, no? Oo, pag ito sa dahil. Sa plaza. Okay. Okay. Sa plaza. Oo. Malipat ako kung maliyak makarang. Oo, ay ginapit ko nga ni Makarang. Ay, sa taasin ka sa nabi. Oo. Hindi kita ay sinkron, hindi kita sa antaroon ni ikaw sa plaza, palpe, sa so may wait, magsaysay. Pag-abot sa lugar, hay, kamusta rin padagagan sir it motor? Dase? Eh? Dali, ano pa rin mo mm Hmm, hay, pagto, bisan na si Eskwilahan rin eh. Ay, hey, sunod ka po na po pag Hmm. Ay... Bale, ako, tara ni Rana nga. Ako, para na sa printing ay... Sin na, sin mo ginasan na ha, no, sir? Ha, Igo, sa may printing apart, hindi mga tricycle? Know, okay, go. Okay. Huwag matat sa madron motor, no? Gas, gas. O, oh, doon yun. Ginasakay yun sa stretcher sa stretcher dong dai karon nga estudyante. No, kaya uh, di na nakara mahugag ro ana karang nga uh, sike no. O nga, o nga, ito to mali no iya ko. Iya ta mali pato. Unga, unga gali i try karon nga. Unga isip na na nga. Unga itaray karon nga driver do uh, nga ray karon nga estudyante nga nahatod nga ni kunta na nakara sa eskwelahan. Kata matabo rong ray karon nga aksidente uh, sa so uman uh, uh ro nat nga natabu, no? hay uh, ro ka nga tricycle hay maghalin nya karon sa maya, uh, ray karon nga uh, ray nga plaza no nga, nga sa aton karon nga anak ra nga direksyon magalin imo sa Maya Park uh, pagto nga niya karon sa Maya way it uh, pa magsaysay park Agro ray mata kara nga motorsiklo hay ginabaybay mata mataro ray karon nga Acevedo Street no aga patabok man nya ni iya sa lugar kata uh, ray nga magsunggaban sanda ita nga tricycle ag suno mata sa driver i tricycle haya mata padagagan ita nga uh, motorsiklo motorista kay uh, nagadali nga ni sanda rahay ya magahatod na siya eskwelahan so yaro aton karang nga MDR MO kalibo no agagin tawan ita nga una nga pagbugong ro nga ray nga ninahan no nga mga rehararo ano aro driver eta uh, motor si nga may ni naman sa na, anak no? na, nga tuhod no nagaangkon man ni Morat gas gas sa nga tuhod agaratoro uh, anak karang nga angkas anak nga unga nga isudyante minor patara mga kasi So gin yun, ginsakay sa stretcher, ag isakay sa aton karang ambulansya, ito aton nga MDRM o kalibo Ag pagkatao ko, nalay ka nga isadyante sa aton nga may provincial hospital para sa nagkakaigoman ka karang nga pagbuong. Okay mata, okay mata araw nga rin driver na na, ag, pero pagkatao man gahapon da sa hospital no. Waman gid ita uh, nga damage rong uh, record nga mga mot uh, record nga mga bihikulo no Or record nga motorsiklo aga uh, tricycle nga naimbolbar sa record nga natabo nga aksidente So makaroon no mga kasi manwahay uh, inhot-hot lang daton nga kalibo PNP para nga uh, respondehan ray karan nga imbesigaran bisigaran ray karan nga natabo nga aksidente agaro ray karan nga mga sakay nga raita uh, may mga lisensya siya matarong ray karan nga driver no ita ray nga tricycle ag motorsiklo so uh, padayon nga imbesigaran ray at atong nga Uh, kalibo uh, kapulisan na uh, agar-recall nga uh, mga sakay nga ra ita motorsiklo rong driver ag angkas kas hay uh, sa atong karang provincial hospital para sa si naga kaigo nga pagbuok Sir, alin ni mga last row, sir? Gas, gas mo sa sike. May lisensya matikaw, sir, no? Gina uh, dagago ni tatong karang nga uh, MDR Mokalibo sa Provincial Hospital rong uh, record nga uh, driver ag uh, ang kas nga isa diyan record nga motorsiklo. So uh, aton lang karang nga batayan rong uh, dugang pakarang nga uh, update no sa record nga natabo nga ra nga uh, aksidente. Eh. Agayamat uh, kaya arong nga driver e karon nga uh, tricycle mga kasiman. Wa wa matanga ita mga man nga haangkon nga lastro sa nakarang nga kagawasan ko tiray karon nga gasgas sa nakaron karon nga todlo no ita nakaron nga sige. So ray ra aton karon nga may hatod nga balita ana ah, magaliya kada sa aton nga area of responsibility sa kay patrol with the kasimanwang Jerome Lastimosa. Para sa patas, sa may para sa panalibusyo publiko with kasi manuwang Vanessa Paderes. Ako man si kasi manuwang uh, Janine Ganit Energy FM Galibo kasi ko palangga ko.